Dapat nandyan yan. Lagi kayong nandito sa gitna.
Ano, ayaw niyo gumalaw?
Felix Huertas, itong kalye natin na kasama ng Manila Team Hawkers today. Ayun, sinasabi ni Boss Danny Juan na ibaba na nga daw yung paninda, kukunin na itong buong kariton ng stainless na to.
Atake na yan! Sasabihin may ticket ka, dito ba nasa gitna ka?
Ito na, boss.
Baba niyo yan! Tratuhan niyo!
Dito mo picture ano?
Uy! Dito mo picture oh, dahil kasi naka-obstruction oh.
Eh, kanina nakakapasok naman to, sir.
Baba niyo na! Baba niyo na!
Ito nga, ito nga.
Ito nga, ito nga.
Ulit-ulit tayo. Ulit-ulit. Mga kasama po din. Ayaw magtulungan eh. Dapat nandyan yan. Lagi kayong nandito sa gitna. Hindi na pwedeng last tayo ha.
Ayun na, kinuha ng tuluyan yung stainless na na paninda niya rito.
Pasawayan tayo, patigasan kasi tayo dito. Patigasan tayo.
Dito sa buong kahabaan ng Felix Huertas, allowed naman sila magtinda rito. Pero sa certain na uh, guhit lang, hindi pa pwede lumagpas syempre. Gaya na ito. Lumagpas, kaya talagang ano.
Maipit ka lang dyan. Maipit ka lang dyan. Kung baba ko na lang yung saltalan niya, sir. Ayun, kunin ko na isang kalan.
Okay, kunin mo na to. Akit ka na to.
Tulungan na lang kita kumuha mamaya.
Patuloyan ang naisampa yung kariton ng stainless ni nanay, no? Na lumagpas sa guhit. Kasi pagka hindi naman siya lumagpas, gaya nung kiniklaim niya, hindi naman talaga kukunin naman nila Clearing office yan. Kung tulad mo naman mga katabi niya, kaso talaga lumagpas siya.
Kasi sila nag-uusap sila eh.
Kasya ka naman doon, hindi natin alam bakit gusto gusto
Eh, sila kasi umaabante din eh.
Okay lang ang gayahin. Sila, sila umaabante sila, mali yun, ginagaya mo pa, di ba? Oo, oh, yun na, doon sa makiusap sa opisina. Ano, ito lang tayo? Bungat lang. Galing na sila, ito na, pasukin natin. Asan yung ano? Teka po.
Okay. Kunin niyo yung lahat ng lagpas sa ano. Lahat ng lagpas sa linya, kunin niyo na. Ano, ayaw niyo gumalaw?
Ito malinaw, lagpas sa guhit. Nakatali, itong stainless.
O ngayon, nag-ano kayo?
Pero para kasing replay ang datingan eh, no? Dahil paulit-ulit yung mga senaryo na nakikita natin dito sa kahabaan ng Felix Huertas. Pero bagong-bago po itong ating uh, itong ating uh, coverage, no? Sadyang talagang paulit-ulit lang din sila. Kaya parang nagmumukhang replay. So kinuha na to. Ito malupit, nasa gitna na.
Ligpit na, ligpit na! Ito na din! Ay, yellow!
Yung hindi tatanggalin, kukunin namin ha.
Oh, sige.
Sakay nyo dito, kung hindi kaya. Sakay nyo dito.
Hindi ba siya?
Ay, ay, bilang mo. Mga gamit na yan, Rick. Baba na yan, Rick. Oh. Mga gamit na to. Baba niyo na yung mga gamit na yan. Ako kami mga gamit. Yan yung mga gamit.
Wala to lang. Makatali eh. Alalay na lang.
Hoy! Nakatayo kayo lahat! Kuhanin niyo na lang ito.
Oh, pia, tol, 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 tol.
Tulungan niyo to. Oh. Oh, ito.
Tol, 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 tol.
Sige.
Maglinis kayo dyan, maglinis.
Tama, tatawag na ba?
Linisin niya lahat ng basura dito, igitna niyo dito para makuha.
Tawag ka ka ulit. I-upload ko rin magandang video.
Felix Huertas. Ito nga kalye na to at gawa na yung ano, yung uh, Skyway na connector.
Ay, sikip na naman dito, oh.
Luwag lang, luwag.
Sikip na rito, oh. Dito naman tayo sa Quiapo, sa paligid ng Plaza Miranda. Siyempre kasama pa rin natin Manila Team Workers dito at nagkakatarantahan na nga.
Truck! Truck!
Nagkakahulihan na rito.
Sabi siya, may patimbang mo na lang yan. Pasok mo muna yun kay Daday.
Ito, pabuhat na ako nito yan. Ito, dalawang box yan. Ha?
Asim?
Ito, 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 ito.
Ay, ay. Kapay doon muna sa iba.
Buhatin natin. Gabay, nasa limera buta mo? Nasa limera buta mo yan. Ubos mo namin mo.
Ha? Wala.
Ito, pabuhat nito. Ubos mo na yung mo. Baka maano yung dali.
Dala, dala! Mama, mag... Kaso mama mo. Wala tayong pakay.
Ano na? Saan na pipino mo?
Akin na lang. Lagay mo muna dito.
Ang tubig yan?
Iwa-wipe up pala lahat to.
Yun, center. Nagagalit na. Eh pag nakikiusap sa kanila, anong gagawin? I-inform ko rin. Ayan. Makasumunod, madamay. Ngayon pa, napalitan na.
Pakibilisan na lang, pakibilisan.
Kasi yung nanggagago sa akin, mga pula, nag-uupo sa gitna, nangangaway pa. Yun o.
Gagawin ko dyan.
Pakibilisan na, wawalisan na po yan. Naglilinis, oh, nakita yung tubig nyo.
Yung alaga ko dyan. Inyo ba to?
Ayun, alaga mo, ano yun, ang anak ko.
Ay, ay, bagong panganak ko. Ano ba? Ang ina mo! Daming baby, magsabi. Daming baby, oh. Daming daga, bagong panganak ko. Daga ba yan? Ang laki naman.
Uy, pusa yan.
Pusa yan, yan daga.
Pusa. Ito yung daga. Pusa pa, ano daga?